Guys, meron na ako sa inyong tuturo na tutorial o diskarte. Yan, bali ito guys sa pindutan to ng busina. Yan, pindutan. Dito yan guys sa Mitsubishi L300. Yan. Ito guys, sa kahit anong klase na meron kayo ididikit, kunyari may mga basag-basag katulad nito. Yan, may mga gamit kayong mga basag. Gusto nyo idikit. Tuturuan ko kayo ng diskarte guys. Yan, bali ito guys, basag to ah. Yan, basag. Yan, kabilaan yan. Yan, kumbaga basag siya. Yan, tuturuan ko kayo ng diskarte. Yan, ang gagamitin nyo guys, Mighty Bond. Yan. Hindi lang Mighty Bond guys ang gagamitin nyo ha. Ito guys ang ginagamit ko. Yung mga pinaglagarian ng mga bakal. Yan, mga pinaglagarian ganito guys. Yung mga aluminum. Yan. Bali yung ano guys, pino. Ang kukunin nyo yung pino, katulad nito, pino. Kung wala kayong ganito guys, mga ganito na pinaglagariang bakal, pwede rin guys yung mga buhangin. Yung mga buhangin na pino, hahanap lang kayo. Kailangan pinong-pino. Ngayon, so ito guys, meron akong pinaglagarian na bakal. Yan, tuturuan ko kayo guys ng diskarte. Yan, yung iba kasi guys, sinusunog pa. Yan, sinusunog pa. Bago nila lalagyan ng mga bakal-bakal. Yan, ito guys ang diskarte. Yan. Bale, meron tayong Mighty Bond. Ngayon, gagawin nyo muna, lalagyan nyo muna. Kunyari, hanggang dito ang punit. Yan, hanggang dito. Doon nyo lalagyan. Pero kailangan guys, linisan nyo muna. Yan, lalagyan na natin. Ngayon guys, ang gagawin nyo, ibubudbud nyo. Ito nga pinaglagarian natin. Yan, ibubudbud nyo lang. Yan, pero kailangan guys, naka ano yung kamay nyo, nakadikit ha, dinidikit nyo. Yan, bago nyo tataktak ulit. Yan, taktak nyo lang guys. Yan, taktak nyo lang ng ganyan. Nakita nyo guys, medyo nalagyan na siya. Ngayon, lagyan nyo uli ng Mighty Bond. Yan, kung gusto nyo medyo damihan, yan, damihan nyo lang. Pero kailangan guys, lalagyan nyo nito, budburan nyo. Yan, katulad yan guys ng mga ano, para kayo nagpipingping ng mga sa pagkain. Yan, tingnan nyo guys ha. Tingnan mo. Yan, ganyan guys oh. Oh, para kayo nagpipingping.
Yan. Tapos taktak uli. Nakita nyo guys, gusto mo. Yan. Kumbaga kumapit na. Nilagay natin mga pinaglagarian na bakal. Yan, ito na siya guys. Yan, matigas na. Yan, ping-ping nyo lang guys. Yan, kapag nalagay nyo na guys, doblehan nyo ulit ng Mighty Bond. Yan. Ganun lang guys. Yan. Parang ganito guys ang ginawa namin. Yan, ito, tanggal to. Kumbaga kumalas yan. Nilagyan namin ng Mighty Bond bago nilagyan ng pinaglagari ang bakal. Yan, okay na guys. Yan, ganun lang guys. Tingnan nyo. Ito guys, kapag natuyo yan, kapit na kapit yan. Kahit anong gawin dyan na hindi nyo makakalas yan. Maliban na lang kung ganun ninyo, siyempre mapipilas ito. Pero yung dinikit natin, hindi mapipilas yan. Yan. Balik na lang guys, Mighty Bond. Mighty Bond. Yan. Tapos pinaglagari ang bakal. Kaya kung wala kayong pinaglagari ang bakal, kahit buhangin guys, yun ang gamitin nyo. Okay guys, maraming salamat.